Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Estudyanteng may food cart business namamahagi ng libreng pagkain sa mga nangangailangan. Wrong grammar na instruction ng photographer sa post-nuptial shoot, kinaaliwan online. Meteor Garden travel ng isang dalaga sa Taiwan, pinusuan ng netizens. Pokemon-themed activities inilunsad ng Van Gogh Museum sa Amsterdam. At K-dramas Extraordinary Attorney Woo at Reborn Rich nominado sa 2023 International Emmy Awards. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Kiss the Dove. Yan ang naging nakakaaliw na instruction ng photographer na ito sa isang post-nuptial shoot ng newlywed couple. Imbis kasi na the dove will kiss, mukhang si bride at groom pa ang hahalik sa mga kalapating hawak nila. Panuorin natin ang nakakaaliw na video sa trending report ni Millie Borja.
Okay, ready? 1, 2, 3, go. Kiss. Kiss the dove. Ah, no, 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 no. Sorry, sorry.
Good vibes ang hatid ng isang post-nuptial shoot sa netizens, pero hindi dahil sa sweetness overload at nakakakilig na love story, kundi dahil sa wrong grammar na instruction. Ang photographer kasi na kinilalang si Vincent Paulo Cortez mula Ormoc City, imbis na i-instruct ang newlywed couple na the dove will kiss, ang nasabi niya ay "Kiss the dove." Dahil dito muntik nang halikan ni bride ang kalapate, imbis na sila ni groom ang mag-kiss. Buti na lang at agad itong nabawi ng crew at natuloy rin ang full of love na kiss ng couple. Ayon kay Cortez, bagamat Pinoy si groom, mula raw sa Netherlands ang kanyang asawa, kaya naman kinailangang English ang instruction sa naturang shoot. Hindi naman ito pinalampas ng netizens at syempre may kanya-kanyang entry ang mga ito. Suggestion ng isa, pwede naman daw makontrol Z o ando na lang ang pangyayari. Ang isa ng mga ito, itinuring na blessing in disguise ang pagkakamali ng photographer. Mali man daw ang use of words, nagtrending naman. At aba, sa sobrang kwela ng video, 10 times na itong pinanood ni Ate Girl. Sa kasalukuyan, ang video ay umabot na ng halos 500,000 reactions, higit 2,000 comments at 1.7 million views.
Sa ating next viral story, #GivingBack. Isang college student mula Minglanilla, Cebu ang hinahangaan sa social media dahil sa kanyang kabutihang loob. Ang kanyang pamilya kasi ay may food cart business at sa tuwing naaabot niya ang target na kita sa buong araw ay ibinibigay niya na ng libre ang pagkain sa mga nangangailangan. Ang kwento sa likod ng kabutihang loob ng estudyanteng si Christian, panoorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Libreng pagkain para sa mga food delivery rider at sa iba pang nangangailangan. Ito ang handog ng fourth-year college student na si Christian Gionzon mula Minglanilla, Cebu. Ang kanyang pamilya ay mayroong food cart business at pagkukwento ni Christian, sa tuwing maaabot na niya ang kota o target na kita para sa isang araw, ibinibigay na niya ng libre ang pagkain sa mga nangangailangan. Ang ibig sabihin ng nakapaskil sa kanilang food cart, kung ikaw ay nagugutom at wala kang pera, huwag kang mahiyang lumapit sa amin. Ayon kay Christian, malaki raw ang kanyang pasasalamat sa mga biyayang dumarating sa kanyang pamilya. Kaya naman ibinabahagi nila sa ibang tao kung ano ang meron sila. Ang pagbibigay rin daw ng libreng pagkain sa mga food delivery rider ay simbolo ng pagpapasalamat at pagpapahalaga sa kanilang pagsisikap at dedikasyon sa trabaho. Kwento ng 22 anyos na estudyante, ilang taon na raw itong ginagawa ng kanyang pamilya. Anya, nagsimula silang magbahagi ng libreng pagkain noong sinimulan din nila ang kanilang bilao business. At hindi raw ititigil ng kanyang pamilya ang pamamahagi sa iba hanggat nariyan ang kanilang food cart business. Pagbabahagi rin ni Christian, tumutulong siya sa kanilang business sa umaga at pumapasok sa eskwelahan sa gabi. Mensahe naman ni Christian sa lahat, hindi tayo binigyan ng pare-parehong pribilehiyo sa buhay. Kaya naman dapat ay pasalamatan ang mga biyayang dumarating sa atin.
Sa ating next trending story, Childhood Dream. Sure akong naging parte ng ating kabataan, lalo na sa mga batang 90s dyan, ang pangalan ng mga karakter na sina Dao Ming Si, Si Hua Shilei, Ximen, si Meizhu at si Shan Chai. Sila lang naman ang mga karakter ng ating nakilala sa Taiwanese drama series na Meteor Garden na nagpakilig noong 2001. Kung ikaw din ay isang fan, tiyak ay pangarap o pinangarap mo ring bisitahin ang Chiayi City sa Taiwan para mabisita ang iconic shooting locations ng naturang serye. Katulad na lang ng dalagang ito na binahagi ang kanyang karanasan nang marating ang mga pinagsyutingan ng mga eksena sa kanyang napanood na drama. Silipin natin ang memorable at iconic location sa trending report ni Liway Abbas.
Kung ikaw ay batang 90s at tila naabutan ng Taiwanese drama series na Meteor Garden, tiyak ay isa ka sa mga sumubaybay at kinilig sa mga karakter ni Dao Mingsi, Hua Shilei, Ximen, Meijo o mas kilala bilang F4 at minsan na rin pinangarap na maging si Shan Chai. Siguro naman ay isa rin sa inyong mga pangarap ang mapuntahan ng iconic na shooting locations ng naturang serye at mag-alamin character. Katulad na lamang ni Apple na siyang tinupad ang kanyang childhood dream na mapuntahan ng mga lugar kung saan na-shoot ang mga eksena sa naturang drama series. Sa kanyang Facebook post ay binahagi niya ang mga matatawag na memorable facilities na matatagpuan sa National Chung Cheng University sa Chiayi, Taiwan, habang nire-recreate ang iilan sa mga eksena ng palabas. Saad ni Apple sa kanyang caption ay naisakatuparan na niya ang matagal na niyang pangarap na mabisita ang shooting location ng Meteor Garden at sinabing sa wakas ay namarkahan na niya ang isa sa kanyang bucket list. Ayon pa sa kanya ay grade 5 pa lang siya nang maging fan ng naturang drama at hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang kanyang pagmamahal dito. Kaya naman nang mapuntahan na ang lugar ng pinagshootingan ng series ay tila ba nag-flashback ang masasayang memories noong kabataan niya. Ang Taiwanese drama series na Meteor Garden ay unang pinalabas sa Philippine TV noong 2003. Ito ay hango sa Japanese manga series na Hanayori Dango at kalaunan ay nagkaroon na rin ito ng Korean adaptation na Boys Over Flowers noong 2009, Chinese adaptation na Meteor Garden noong 2018 at F4 Thailand noong 2021.
Para sa ating next viral story, Pokemon X Van Gogh. Para sa mga fan ni na Pikachu, Sunflora, Eevee at ng iba pang karakter sa sikat na animated series at video game na Pokemon, baka papangarapin nyo na rin magbakasyon sa Amsterdam.
Ang tanyag kasing Van Gogh Museum sa nasabing bansa, inilunsad ang Pokemon-themed activities sa kanilang museo. Ang post-impressionist versions ng Pokemon characters, silipin sa trending report ni Angelica Cosme.
Ang mga karakter sa sikat na animated series at video game na Pokemon may post-impressionist versions na rin. Yan ay masisilayan sa Van Gogh Museum sa Amsterdam. Ang Pokemon-themed exhibits and activities inilunsad nitong September 28 na magtatagal hanggang sa January 7, 2024. Ang collaboration na ito ng Pokemon Company International at ng Vincent Van Gogh Museum ay may layong ipakilala sa kabataan ang mga obra at estilo ng tanyag na Dutch painter. Inilunsad din ito bilang selebrasyon sa ika-50 anibersaryo ng museo. Ang Pokemon Company artist gumawa ng new version sina Pikachu, Sunflora, Eevee at Smeargle. Siyempre, sa pagbubukas nito, special guest ang nag-iisang si Pikachu.
At para sa trending showbiz balita, K-drama's Extraordinary Attorney Woo at Reborn Rich nominado sa 2023 International Emmy Awards. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
K-drama sa Emmys! Nakasungkit ng nominasyon ng dalawang hit Korean dramas na Extraordinary Attorney Woo at Reborn Rich sa prestihiyosong 2023 International Emmy Awards. Ang Reborn Rich na pinagbibidahan nina Song Joong-ki, Lee Sung-min at Shin Hyun-bin nominado sa Best TV Movie or Mini-Series category. Habang Extraordinary Attorney Woo naman starring Park Hyun-bin nominated sa top category na Best Drama Series. Nakatakdang ganapin ang International Emmy Awards sa November 20.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng ating kaibigan from Cebu. Ayan, na after a hard day's work at after nilang kumita ay talagang hindi nila nakakalimutan na ibalik ang blessing sa kanila sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa, pagbibigay ng pagkain sa kung sino man po ang nagugutom, nangangailangan, pero wala pong pera pambili ng pagkain. O di ba? Nakaka-touch naman po ang buong pamilya na ito na may food cart business. Dahil alam po nila na if you have the capacity to give, Bakit hindi, di ba? At hindi lang naman po charity ito, kundi kumbaga para sa kanila ay advokasya na rin nila. At the same time po, alam naman po natin kahit wala po tayong hinihinging kapalit, ang pagbibigay po, madami pong balik niyan. Hindi man po kapareho po o di naman po kayo hinahangad po natin na kapalit, kundi mabibless po tayo in some other way. Kaya naman po, lagi po natin pairalin ang ating pakikikapwa sa ating mga kababayan. Magtulungan po tayo and let us take care of each other dahil syempre alam naman po natin na sa pang-araw-araw po na nakakasalamuha natin ng iba't ibang klaseng mga tao, hindi po natin alam kung ano po ang kanilang pinagdaraanan. Malaking tulong po siguro, maliit man o malaki, ang ating maiaabot po sa kanila. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.